Uy! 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 Alright! Ang lalaki ng lapad. Woo! Wow! Kalalaki ah. Alright. Huwag ka na tumakbo. Ikaw naman. Minsan lang mahigit eh. Alright. Huwag ka na tumakbo. Oh. Oh. Oh, ang lalaki ng lapad ah. Woo! Lalaki mga katakbo ng lapad. Ay, ay, ay. Wow, magic.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Good morning sa inyo mga katakbo. At ito, adventure na ulit tayo. So solo-solo tayo ngayon mga katakbo na mag-adventure. Siyempre, kompleto tayo. Yan, may yelo tayo. Yan yung tubig natin at yung ating lawit. Siyempre, may extra tayong gasolina. So yung mga iba na nagtulingan, siguro nandun sila sa Kalayo, sina Lobster King, sina Paring Tolits. Maraming mga nagtulingan mga katakbo dito sa Bucana. So, yan, at wala tayo ngayon kasama na veterano. So, minsan, kailangan natin na magsasanay tayo na magsulo na tayo lang talaga. Tatry natin. Pero sa tingin ko, madali lang naman ito. Kayang-kaya natin to. Basta wag lang magka-aberya yung makina. So, yan. Mag-i-start na tayo. Maglalawit na tayo yan. Yung mag-asawang bundok, no. Yan, shout out sa mga silent viewers, sa mga hindi po nag-i-skip. Thank you so much sa suporta sa aking YouTube channel. At syempre, sa ating Idol Japer, sa Panginoon. Yan, maraming maraming salamat. Alright. Yan, mag-i-start na tayo. Maglalawit na tayo. Yan, sana pala rin tayo itong araw na ito. Kagabi, ayun nga, may anniversary ni Chong at saka ni Chang. Yan, at nagkainuman kami ng konti nila Idol yan, ng Sober Family. Kompleto kami doon. So, dipahin muna natin to ng 21 dipa. Uy, may buhol. Mula hanggang dito sa clip. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Alright. Nahigit tayo. Ayan na oh. Uy. Punta. Umano. Sumabit. Alright. 1-0. Thank you, Lord. Nakadali tayo isa. Nahigit na tayo, nahigit. Thank you, Lord. Takbo. Alright, thank you, Lord. Nahigit ulit tayo. <clears throat> Ano ko na lang ito? Alright. Ayan o. Nahigit na ulit tayo. Thank you, Lord. Alright. Ang galing nga rin gamit ng tatay.
Alright. Nahigit na naman tayo. Thank you po talaga, Lord. Hindi tayo nakilahok mga katakbo doon sa ano, karamihan. Dito lang tayo. Alright. Oh. Kalalaki na lapad oh. Thank you, thank you, Lord. Lalawit ulit natin mga katakbo. Yo, mga katakbo, nahigit ulit tayo. Ari naman kabila. Ari naman isa nahigit. Thank you po talaga, Lord. Woo! Alright. Woo! Ang lalaki ng lapad. Woo! Alright.
Tayo. Oh. Thank you po talaga, Lord. Alright. First time natin mga katakbo na mag-solo. Yan. Woo! Ang lakas. Ang lakas dumagos. Woo! Alright. Yan na, isda na. Malapit na, isda na to. Ayan. Ang lakas mga katakbo. Oh. Grabe takbo oh. Ayan na. Oh. Wow. Kalalaki ah. Alright. Ang lalaki. Ayusin lang natin. Kailangan mga katakbo, ayos, ano, nasa ayos din yung kawil niya. Right. Kaya mga katakbo, nahigit ulit tayo. Woo! Thank you, Lord. Ah, higit ulit tayo. Alright. Hop. Uy, binabaltak. Uy, wag mo nang baltakin. Ikaw naman. Oh. Oh, huwag ka na tumakbo. Ikaw naman. Minsan lang mahigit eh. Alright. Huwag ka na tumakbo. Oh. Thank you, Lord. Alright. Woo! Shout out sa mga viewers natin dyan. Oh. Oh, lawit ulit natin.
Ah, higit tayo. Naharang tayo. Thank you, Lord. Naharang ulit tayo. Ah. Lapit na. Up. Oh. Lutang na. Alright. Woo! Let's go. Uulan na. Naharang ulit tayo. Oh. Alright. Nandyan din si Kahaw kaso para nagbabagya na namang umulan tapos kukulog, wag na namang kumulog at kumidlat. Ayan. Kahaw! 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 Ano? Ah! Abo, nahigit ulit tayo. Yo, si Kahaw nandyan. Ah, higit ulit tayo. Oh. Ang tagal dumating ng pandulo. Alright, oy. Yun. Alright. Woo! Thank you, Lord. Ang lalaki ng lapad. Area ulit natin. Yan, nahigit tayo, napagsabayan tayo. Alright. Woo! Napagsabayan tayo. Napagsabayan.
Pagsabayan tayo. Aba. Alright. Oh. Ang lalaki ng lapad. Pagsabayan tayo. Pagsabayan tayo, napagsabayan. Arya muna natin Arisa. Yan, ari naman kabila. Ari naman kabila. Pagsabayan tayo. Alright. Thank you, Lord. Uy. Malaki-laki are. Malaki-laki are. Alright. Up, dahan-dahan lang. Baka makawala pa. Oh, pinagpala talaga tayo. Yo, lumutang na. Pinagpala talaga tayo itong araw na ito. Maraming maraming salamat po talaga, Lord. Yan, shout out sa mga viewers natin. At solo tayo ngayon lumaot. Ay. Alright. Yan ulit tayo. Napagsabayan ulit tayo. Oo.
Oh. Pagsabayan ulit. Uy. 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 Alright. Ang lalaki ng lapad. Woo. Sabayan na naman tayo. Sabayan na naman. Hop. Arya, arya ulit, arya. Arya muna natin itong kabila. Thank you po Lord. Ito naman kabila. Ah. Ito naman hilahin natin. Ay, ito naman kabila. Alright. Uy, nalutang na ang isda. Lumulutang na. Andito na tayo sa clip. So, tanggalin na natin sa sangayan. Sana oh. Oh, oh. Oh. Oh, ang lalaki ng lapad ah. Woo. Lalaki mga katakbo ng lapad. Ay, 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 ay. Alright. Ayusin natin. Pagsabayan na naman. Lagay natin sa ngayan.
Alright yo mga katakbo no, at uwi na tayo. Wala nang nahigit. Wala nang mga bangka dito sa laot. So mga nag-uwian na rin ata. So niligaw na natin itong ating lawit. Yan. Ito yung panghuli natin na tinatawag na munyano. Right. Ito yung huli natin. Yan, ilang piraso. 10 piraso lang ata to. At least naka 10 piraso tayo. Alright nyo mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog yan. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel at syempre sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Thank you so much. Yung ating huli kanina, yan nga, solo tayong lumaot kanina sa pag-adventure. Naka-4 na kilo, hindi ko na lang nabidyohan. Pinakayaw ng kapatid ko si Tisoy TV Official. Naka 400 naman tayo, kaso tinanghali na tayo kanina nga ng laot. Alas 9 na tayo lumaot. So magkita-kita tayo sa next adventure at lagi kayo mag-iingat. Bye-bye. I love you all.